May ilog na kami! For today's video nga pala guys, ay dadayo tayo sa ilog ng Camburay. Ay ito na guys. Ayan, ito nga pala ang kanilang elementary school. At syempre, makikita sa ating bandang kaliwa ang nagmimistulang ilog na naman na natabunan na ang palayan. Na kawawa naman. Ang mga residente dito ay tulong-tulong upang mapaagos na maganda ang tubig. Nga pala si Kalyebasib na Occidental Mindoro, nagulat. <laughs> Buraot lang guys, buraot lang. Baha na dito ngayon sa Camburay. Ano? At ang pinakamalupit guys, nandito tayo ngayon sa dapat na evacuation center ay binaha na din. <laughs> At nandito nga pala tayo ngayon guys sa harap ng barangay hall ng Camburay kung saan baha. <laughs> Itong dinadaanan natin ngayon ay karsada. Ay hindi pala, ilog. <laughs> Hindi, karsada to.